And good morning sa inyong lahat.
Go.
Tapos na kami magumagahan. And dyan kami natulog. Magkakasama kami natulog. Kasi natatakot yung anak namin eh. So, dito yung mga anak namin. Doon kami sa sahig ni Mrs. Para sama-sama kaming pagising tsaka pagtulog. <laughs> Time check, 9:39. Pumunta muna kami sa puntod ni tatay ko at dadalaw, syempre.
Basta mo yung kape ni Papa. Mainit doon. Mainit sa nono Herno.
Unang-una. At ngayon, papakita ko sa mga to yung dagat namin dito sa Nasugbu. And ready na rin to. Palit ka ng pang ano. Pwede ba yung pang dagat? Ha? Baka maligo kayo.
No, magta-tricycle tayo.
Ha?
Pero Papa.
Aha.
Dahil tricycle.
Tara, let's go.
Tricycle.
Good morning.
Dikwi, dikwi.
<laughs> Good morning.
Eto, 60, 120.
Meron tinda dito, oh.
Ah, 120 malaki.
Masarap ba yan?
Test mo nga doon, meron kami doon sa loob.
Mamaya itetest ko.
Diyan sa loob.
Ano ulam mo? Miswa?
Taste test. Let's go.
Na may sardinas. So.
For this year?
Zia.
All right. You get your Christmas present.
Zia.
<laughs>
Get a picture.
Picture. Thank you.
There you go. <laughs> Have a happy New Year.
Have a good day.
Merry Christmas. Go see your family.
Ano?
Nandito na kami sa sementeryo.
Candle.
Oo nga, ano.
Questa è nonna, nonna, bisnonna, bisnonno.
Ayun, nakagaling na kami sa mga tita namin. At punta naman kami sa dagat ngayon. Sama natin yan. Nakasakay kami ng tricycle na baligtaran. <laughs> Nandito kami ngayon sa Nasugbu Beach. Hey!
Kuya, one.
Ayun, lakad-lakad kami dito. Sarap maligo. Ayan, oh. Ang babaw ng tubig. May mga naliligo sa malayo. Pero hanggang tuhod lang nila yung tubig.
Mahal ko, vado sa freddo. Dai.
Hey, mas... <laughs> Ito. Ah.
Katawa na.
<laughs> Right! Salta! <laughs> Oh.
Oddio!
Oh, Jeff. Kaya tapos na kami maligo.
Lahat na yan.
Kilo po, ma'am.
Ah, alkilo.
Kilo, kilo.
Paano yung kiluhin?
Meron kaming nakita dito natin nagtitinda ng ano, talaba.
Yan may oyster. Talaba. Oyster.
Magkano po itong kilo nito?
Huwag na po 150 rin po.
Paluto nyo na lang to kay Ate Mitch. Sila na lang domino.
Ilang kilo po, ma'am?
150. 150 rin ta?
Isang kilo dito. Isa lang.
Isa lang.
Kasya ba tayo isang kilo niyan?
Bako lang sa inyo.
Patingin kung gaano
Dami tayo.
Oo, dami kayo eh.
Hindi man
<laughs>
Uy, po lahat.
kami nakain yan.
Lima kami. Ilan ba tayo sa bahay?
Ano po yan? Pwede na agad lutuin?
Opo.
Apat na tao. Paano nyo matitimbang?
Dami na.
Ayun.
Ito sa luwan.
<laughs> Ayan, sakto.
Ayan mo, isang kilo.
Idagdagan niyo pa ha.
Isa pa po.
Dalawa ko, dalawa eh.
Magkano yan? Wala na. Amin na, amin na yan.
Paano po ito niluluto?
Ayan, mga kapatid. Kinilaw kailangan yan. Kilaw, soko lang.
Sa Italy. Tama po, sa Italy nga po inilaw
Pwedeng
May 10 ka?
nila.
ihaw, steam lang. Pwede mo tubig mainit. Kung gusto mo tubig mainit, dalian mo lang.
Ama, may 10 ka?
10.
Saan?
Kamusta nanay sa inyo?
Ay, oo.
Tag-isa lang din.
Gusto ko to. Magkano to? Hindi ko na kung ano. Ang ganda nito, Rose.
Ay, salamat, ma'am.
Shell.
Pauwi na kami. Galing dito sa dagat. Pumunta sana ako dito sa lugar na to. Doon yung nakatira yung si Japer Sniper. Pero may nakausap ako na taga rito. Eh, madalas daw wala siya dito kaya balik na lang kami next time. Tsaka nagmamadali kami ngayon. Bumili kami ng kabibe.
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 Tulya.
Tulyan na malaki. Papaluto namin dun sa caretaker ng bahay namin. At tricycle na tayo.
Palengke.
Bili muna kaming prutas. May alamang na oh.
Kuya, tara, may hiling ka. Siyempre. Ah, sige ka.
Maasim?
Asim.
Hindi naman. May maasim ba naman dyan?
<laughs>
Walang maasim dyan ah. Ang maasim dyan, bulok. 110. Pwede siya? Parang hindi ka makabili. <laughs> Yan sinasabing maasim.
At saka pabili niya rin. Paano?
Ilan, ma'am?
Yan, nandito na ulit kami sa bahay. Kaya nga ng konti, tapos punta naman kami sa Calatagan. Kung saan nagpa-prenotate kami nung hotel. Bale, isang araw lang naman yun. Kasi nga, parang mag-relax din kami, magpapamassage kami. Para maano yung katawan namin masanay dito sa init. Kasi nga, alam niyo naman, sobrang lamig doon sa Italy. Eh, masakit-sakit pa yung muscle namin. <laughs> Kaya kailangan siguro i-massage, di ba? May mga lamig-lamig pa. Siguro bebentosa rin. Para magandang maganda. At pinapaluto na namin yung nabili naming kabibe.
Ama, guarda.
Ba't ganun ang kulay niyan? Ano yan?
Ganyan talaga.
Dragon fruit.
Dragon fruit.
Na puti.
Ang ganda sa katawan.
Magdadala ko dito ng sa amo ko nito. Sige.
Hindi siya gaano matamis. Hindi katulad nung red.
Wow.
Kasi yung red,
Buksan ko pa ito.
Ano boy?
Kainin kaya ng mga yan. Kainin na lang nila Ate Mitch pag hindi nila kinain. Ano to eh? Bunga ng cactus.
Hmm? Kaya na-order kami ng ano, tanghalian namin. Domino's Pizza. Manipis lang yung ano niya, pagkakagawa. Saktong-sakto. Hindi nakakaumay. Ayan. Cheers. Ay, pero ayoko nito. With ano? Pineapple.
Ano ka?
Wow.
Ang cactus. Bakit vieni qua, dai.
Come mangia qua? Ma posso
Ayan yung ano namin. Binili namin dun sa dagat.
Magkano bilhin niyo yan?
150 isang kilo. Mura na ba yun?
Mahal kasi hindi kayo palala.
Mahal ba yun?
Sa palengke, 50 lang yan, 40.
Ha? Mahal pa ang bili namin.
400 pa binayad namin dahil 2 kilo.
Kala ko pa naman nakamura kami.
Kasi doon kayo bumili sa dyan, sa dyan ba?
Hindi, sa Bukana.
Ay, pag ganun talaga, mga turista, minamahal nila.
Oo.
Hindi mga kami turista.
Ay, tingin sa inyo mga turista kayo eh.
Pagkatapos magtanghalian, ano na ulit, naligo lang kami tapos ano naman kami, Calatagan. Nagpa-prenotate kami doon ng hotel pero isang ano lang, isang gabi lang. Balik ulit kami bukas ng Nasugbu. Tapos hanggang Christmas na yon. Tulog na tulog yung mga kasama ko. Pagod. <laughs> Ang sarap naman niligo <laughs> sa ano eh, sa dagat eh. Ang laki kasi ng alon. Tapos yung pag naglakad ka, yung mababaw lang.
Ah, oo.
Pero malaki yung alon.
Pero di low tide, eh, kahit malayo na yung mga babaw pa rin.
Ah, ang dami nagsasurf eh.
Ayun, nandito na kami. Ang problema, yung dagat nasa <laughs> nandito sa parte na to. Eh, dito yung hotel.
Doon pa, doon pa.
Sa kabilang parte. Hi! Time check, 3 p.m. Andito na kami sa Ionian Cabana. Di ba? Pakita ko muna sa inyo yung mga magagandang nakita ko dito na pinakita sa akin ng mga staff. Meron ditong banyong maliit, pero tingnan niyo yung inodoro nila. Oh.
Quello che vogliamo noi.
May mga sensor-sensor. Palagi ko nagpa-flash to ng kusa. Ay, yung may tumatalsik na kusa sa puwet na.
No, però non c'è il bidet.
<laughs> Pero dito yung
Yung plastic ay iiyak ko.
magandang swimming pool. Ayan o. Wow, bubuksan mo yung pinto na yan. Yung bintana. Hindi ko alam kung pinto to o bintana. Bale, ito na yung harap sa'yo. Diba? Wow. Hmm? Hey!
Ho detto non, don't dive, no diving.
Ano, diving. Punta muna kami sa restaurant at may ano daw kami dito.
Ordiniamo lì. Welcome to
May welcome drinks. <laughs> Tingnan natin kung masarap ba yung welcome drinks nila na yan.
Oh, Royal.
Whew! Maganda yung napili mo ha.
Good job!
Pero hindi katulad nung ano na nung sa tilt yata yun, yung may stilt, yung may ano,
At saka mura lang to. Still. Oh, walang swimming pool doon.
mismong sa dagat. Pero ito swimming pool. Pero nakausap namin yung mga staff dito, pwede daw kami pumunta sa dagat at magala-gala doon. Siguro pwede rin mamangka. Ayun.
Meron siya activities. Pwede ka mag-quad, pwedeng mag-island hopping.
Oh.
Oo, may activities.
Wow. Ito yung view ng dagat, oh.
Oh, well, lemon groves. O, konti lang. Grabe, oh. Wow. Relax na relax yung dalawa eh. Sir, ano pong order niya? Mga hotel din siguro yon. Yan. Hindi ko alam kung naririnig yung sinasabi ko, medyo malakas yung hangin dito. Hey, ang sarap dito mo, magre-relax kami ngayong gabi. Tapos may hangin na yung tumatama sa'yo na inaalis yung init. Grabe. Ayun, dumating na yung pagkain namin pero hindi ko pwedeng video lahat to dahil may kanta. Let's go. Okay na okay dito kaso nga lang hindi ko mapakita masyado yung reception nila. Kasi nga may music. Baka makopyright lang tayo. Hindi siya masyadong malaki. Sakto lang sa amin. Pang-apatan bawat kwarto.
Bilisan mo naman.
Ang tagal magbukas nito.
Ang dami kasi.
Ay, pwede na magpalipad ng drone. <laughs> 5:30 sakto. So, ayun, super super enjoy dito. Ang ganda ng mga views, di ba? Meron tayo dito. At meron tayo dito ano, sunset. At super presko yung hangin. Kailangan na naming maligo. At mamaya darating na yung ano namin, yung nagmamassage para tanggalin yung mga lamig namin sa katawan. So, enjoy na enjoy naman sila. Ganun lang ang buhay, enjoyin mo, di ba? Habang bata ka, habang bata yung mga anak mo, enjoyin mo. Kasi mamaya hindi mo na magagawa yan pag matanda ka na.
So, ayan, binuhay na yung ilaw. Ayan, pag may ilaw. Ang ano yata yung ano namin dito, 5,000 isang gabi. At ano ba, bago-bago pala yung kulay, oh. Yan, ngayon violet. Parang blue yata, nagiging blue. Tapos nagiging red. Ano kulay ito? Ah, green. Yan. And ano yan? Yellow. And red. Ayan, ulit na yan dun sa sinabi ko nung una. <laughs> Ay. Ayan, dumating na rin yung nagmamassage. Papamassage ako ng konti. Nagpapamassage na yung dalawa.
Mamaya sir, kayo po ba yung sunod? Bubugbugin namin kayo mamaya.
Kakancel ko na. <laughs> Kami naman ni Basti ngayon. Doon siya. Ang dami kong ano, lamig.
Bukas ang gaan ng katawan mo.
Ayun, tapos na kaming magpa-massage. Ang daming nakakapala sa aking katawan na <laughs> bilog-bilog. Ibig sabihin, ayun nga, sa lamig dahil sa Italy malamig. And punta na kami sa bar. Ayun, okay na. Ganda ang lock dito, pa ano lang number. Food trip muna kami dito sa harap ng swimming pool. Hi, G. Nakapaghapunan na kami. Bulalo, calamares, tsaka yung club sandwich yung in-order namin. Pero di na nakapag-vlog dun sa restaurant kasi bukod sa maraming tao, eh may kanta. Makaka-operate lang tayo dito. Ayan, umorder pa kami ng sandwich. Pang merienda mamaya.
Ano?
So, kasi nga may ano sila. Christmas party, maaga nagsarado yung bar. At yun, 9 p.m. yata yung kanilang Christmas party. Anong oras na? Yun, 9:05 na. Magsisimula na yata.
At ayun nga, magkano yung bayad namin dito? 5,000 pesos yung bayad namin dito, pero apat na kami. Hindi na masama sa apat na pag isang tao, sobra. Mahal. Pero pag apat na tao, okay lang. Tapos yung nagpamassage kami, nakapag-swimming na rin kami. Bukas, hindi namin alam kung anong gagawin namin. Balak namin maglakad-lakad dun sa dagat. Pero bawal daw lumabas dito pag hindi ka kasama nung yung mga nagbabantay. Hindi ko alam kung bakit. At ayun, nagmemerenda pa yung isang yun. Si Mrs. tulog na. Tulog na ba ito talaga? <laughs> Natawa pa pala eh. Ayun, sobrang saya dito. Ang ganda ng kumot pati nila, oh. Ayan ah. Parang sa Italy yung makakapal. Pwedeng pwede mo laksan yung aircon, di ba? At yung tulog na rin yung isang yun. Ano pa? Wala na. Ayun, sana nag-enjoy kayo sa aming vlog ngayong araw na to. At kita-kits na lang tayo sa susunod na vlog. Ingat palagi. And lapit na yung Christmas. Merry Christmas!